Yo, ah, uh, nandito ako sa isang abandonadong location. Ah, uh, tuklasin natin kung ano meron dito. Na-curious ako eh. Pakita ko sa inyo. So, ayan siya. Makikita nyo ang daming dumi. Basura. Diba? Kadiri. Diba? Ito yung banyo. Sheesh! Naku, ang dilim. Madilim siya. Check natin yung loob.
Okay, so itong abandonadong ano na to, uh, lugar na to, na-research ko yan sa internet na basta itong location na yan, actually dito nagbebenta ng, alam nyo na, yung mga pinagbabawal na binibenta dito siya. Actually, bentahan ng laman dito. Ngayon, uh, na-curious ako kaya pinasok ko siya. Grabe, mapanghe, mabaho, lahat-lahat na. Tapos ang natatakot ako, baka mamaya may ahas or alam nyo na, baka mamaya may tao dyan or something. Kasi yung kwarto na binuksan ko kanina, ano yun, uh, nakita ko may latag, tapos may upuan. Ibig sabihin may nakatira doon. Tapos syempre, hirap pa akong lumakad. Kita nyo naman yung mga kahoy-kahoy na yan. Ma, ano yan, yung mahihina na yung mga kahoy na yan. Pagtapak nyo dyan, baka mamaya mahulog or something. Yun yung kinakatakot ko, promise. Talaga yung adrenaline rush ko dito, talagang sobra-sobra eh. Tapos yan na yung ano, yung second floor. Nandito na yung mga kwarto ng ano, yung nagbebenta ng aliw. Ayan, dyan yan eh. Ito yung ano, parang basta para pinaka ano nila, living room.
So, ito yung loob.
Yan yung mga kwarto. Ang tawag yata dito sa Malaysia, ano, parang red room.
Sheesh.
Red room ang tawag nun eh. Pero hindi naman siya actually red. Kita niyo parang pink yan. O, diba?
Yan, sa mga kwarto na yan, diyan ginagawa yung serbisyo para sa mga parokyano. O, di ba? Promise. Kinakabahan ako baka mamaya may tao or baka mamaya hulihin na lang ako or something. Kadiri talaga, promise. Wala, walang magawa eh. Kaya in-explore ko to eh. Ang tawag dito, ano, ah, urban exploration. Yung mga abandonadong lugar. Pinapasok yun ng mga thrill, thrill seeker. Kahit nung nasa Saudi pa ako, ganun yung ginagawa ko eh. Pag may nakita kaming abandonadong ano, pinapasok namin para malaman namin yung istorya. Pero ito kasi, ano, na-research ko na to. Ayun nga, bentahan ng alam niyo na itong lugar na to. O, di ba? O. Ayun yan, yung pataas. Hindi ko na inakyat eh kasi masakit na yung tuhod ko eh, sa binti ko. Ayan, di ba? Yun yung pinaka tinatawag nilang red room. Tapos tignan niyo itong part na to. Ayan o, meron uling ano, uh, latag. Tapos napansin ko dito, meron ding ano yan, meron ding mga sunog-sunog. Ibig sabihin, may nagstay dyan, nagsusunog sila para mainit kasi nga malamig, di ba? O, ayan o. Yan yung part na yun, yung sinog, yung sinunog-sunog nila. Tapos nakikita niyo yung mga bote na yan sa mga baso-baso na may iced tea. Hindi rin <laughs> promise. Sabi ko, ah, hindi na ako sanay sa mga ganito eh. Tapos wala pa ako, tinanggal ko yung mask ko. Kasi parang nalobat na yung mask ko, kaya tinanggal ko na. Ayan. Tapos uh, sa comment section, sabihin niyo sa akin kung ano to. <laughs> Nakita ko, sabi ko, ano ba naman to, may iwan pang ebidensya eh. Ayan. Tapos nung ano, nung pa-uwi na ako, nalobat yung cellphone ko. Doon sa baba, madilim yon, sobrang dilim nun. Mukha lang siyang maliwanag sa ano, sa sa video. Pero yung sa baba, yung bago ako umakyat, madilim yun. Nalobat. Sinarge ko muna yung phone bago ako makalabas. Tas malamok, malamok dito. Ayun. Yun lang. Wala lang, parang yun nga, na-thrill, na-thrill ako pag yung pumapasok sa mga ganyan. Tapos ano, na na-research ko nga na red room. Yun nga, bentahan ng alam niyo na. Yun lang. Ay nako, meron pala dito niyan sa ano, akala ko sa Pinas lang meron ganyan eh.
Yan o, iced tea. Hindi ko nakita ang iced tea dito eh. Panghi dito, promise.